Magandang umaga! Narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nakataas pa rin sa Task Force Bravo ang sunog sa isang bodega sa Valenzuela City. At may unang balita live, si James Agustin. James!
Igan, mahigit labimpitong oras na nga nasusunog ang isang warehouse na may laman na assorted na hardware materials at kemikal. Dito po yan sa Valenzuela City. Gayunman, sabi ng B F P, hindi na raw ito kakalat pa dun sa mga kalapit na establishmento. Nananatili naman sa evacuation center mahigit sa dalawang daang pamilya na kinilangang lumikas dahil pader lang yung pagitan ng kanilang residential compound dito sa nasusunog na warehouse. Pasado hating gabi na, makapal na usok pa rin ang nanggagaling sa nasusunog na warehouse sa Barangay Bagbagin sa Valenzuela City. Alas dose trenta ng tanghali pa kahapon nagsimula ang sunog. Itinaas sa Task Force Bravo ang fire alert o hindi bababa sa apat na pung fire truck ang kinilangang rumisponde. Tumulong din ang mga fire volunteers. Ang ilang bahagi ng pader ng warehouse, kinilangang butasin ng mga bumbero para makalapit sila. Ayon sa B F P, sari-saring hardware materials at kemikal ang laman ng warehouse, kaya pahirapan ng pag-apula sa apoy.
Due to the content, yung flammable materials, yun ang nakapag-hinder sa amin. O, sobrang bilis ng apoy kumalat. So we have to protect our personnel. We immediately retreat because of the behavior of fire was totally, ano, the structure was totally engulfed by fire due to the content therein.
Agad naman daw nakalabas ang lahat ng empleyado ng warehouse na mangyari ang sunog. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang sanhi ng apoy.
Sa left side of the area of the storage, ang pinaka-origin of fire. Is sa exact location, we still conducting deeply thorough investigation dahil napakalawak ng ng area.
May firewall sa paligid ng warehouse kaya hindi nadamay ang residential area sa likurang bahagi nito. Gayunman, bantay sarado ng mga pulis ang Bonifacio Compound at hindi muna pinapayagan na makabalik ang mga residente. Nasa two hundred fourteen families o katumbas ng seven hundred eighty-three individuals ang lumikas sa apat na evacuation center. Nagtayo rin ng modular tents para sa mga apektadong residente. Isa sa mga lumikas si Mang Eric kasama ang kanyang asawa. Masyado raw kasi makapal ang usok mula sa warehouse.
Sa amoy talaga, kasi mano rin yung dibdib tsaka sa ilong eh. Ano na, parang naramdaman ko kanina na nahilo nga ako kanina eh dahil sa Pollution yata sa usok, sir.
Pero may ilang residente na piniling hindi pumunta sa evacuation center. Si Mang Ronnie nakaantabay sa labas ng residential compound dahil kailangan daw niyang balikan ang mga isinalbang gamit sa basketball court.
Talagang may, maitim na yung ano eh. Hindi na kami makahinga eh. Kaya pinala, pinalabas na kami lahat.
Si Aling Rufina naman pansamantalang nakituloy sa kanyang kaanak. Pader lang daw ang pagitan ng kanilang bahay sa nasusunog na warehouse.
Nung una, hindi mo pa maaamoy yung usok talaga eh. Pero makikita mo, maano na siya, mausok na siya. Naku, malapit na po dun sa pader namin, sabing ganon. Nung bandang matagal-tagal na po, talagang masama po sa pakiramdam, kaya naka-face mask kami. Masama po ang usok niya. Malalanghap mo po talaga.
Samantala, Igan, ngayong umaga ay makapal na usok pa rin yung nagmumula dito sa nasusunog na warehouse. Hindi man kita mula dito sa entrance ay may mga apoy pa rin daw dun sa bahagi niyang warehouse na yan sa bandang gitna. Ayon sa mga bumbero na kailangan nilang apulahin at may mga bahagi rin itong warehouse na bumagsak na yung bubong. May ilang mga bombero yung nasugatan dito sa pagresponde sa insidente at sa inisyal na pagtataya ng B F P, umabot sa thirty-five to fifty million pesos yung structural damage. Yan muna ang unang balita mula rito sa Valenzuela City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Dahil sa sunog, nagka-traffic sa Valenzuela, partikular sa bang- bandang Paso de Blas Road. Wala nang galawan ng mga sasakyan bandang alas dos ng madaling araw kanina. Ang ilang motorista mahigit limang oras na raw naipit sa trapiko, gaya ng tanker driver na si Danilo Baldonado. Anya, hindi siya pinapasok sa lugar ng mga rumespondeng bombero dahil may apoy pa at flammable o madaling lumiyab ang karga niya.
Inilunsad ng Commission on Higher Education at Department of Health ang Clinical Care Associates Program. Layo nitong tugunan ang problema sa kakulangan sa nurse sa bansa. At narito ang aking unang balita. Nursing crisis kung tawagin ng Commission on Higher Education o CHED ang kakulangan ng mga nurses sa bansa habang in demand sila abroad. Kahit sa ilang private hospital ayon sa kanilang grupo, merong isa lang ang nurse na umaasikaso sa bawat dalawampu't limang pasyente. Kulang din sila sa buong bansa.
Worrisome. Worrisome in the sense na talagang kulang na kulang tayo ng, uh, ng mga nurses right now.
Para tugunan yan, nilagdaan sa Malacanang ang pagbuo ng Clinical Care Associates Program. Para sa mga nursing graduate na hindi pa kumukuha o pumapasa sa board exam, magtatrabaho sila bilang mga clinical care associate sa limampung kasaping ospital habang nagbo-board review sa dalawampung kasaping higher education institutions.
And that way they can get to work immediately. At the same time, to review so that the next time the boards come around, they have a better chance of uh, passing those boards.
Kabilang sa mga pumirma ang CHED, Health Department, Private Sector Advisory Council at ang Private Hospitals Association of the Philippines.
Usapang transportasyon at bigas tayo. May tsansa raw na pagbigyan ng petisyong dagdag pasahe ng mga transport group ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B. Pero hindi pa tiyak kung magkano dahil isasangguni pa ito sa National Economic and Development Authority o NEDA. Magkakaiba po ang petisyon ng mga transport group. Hirit ng PEJUDAP at Stop and Go, two pesos na permanenteng dagdag sa minimum fare sa jeepney sa buong bansa. Ang nais naman ng Pasang Mazda, Altdap at Acto, five pesos na dagdag sa first four kilometers at piso kada sunod na kilometro. Para naman sa mga traditional jeepney dito sa Metro Manila. Sa Martes, itinakda ang susunod na pagdinig sa taas pasahe.
Kaugnay naman sa price cap sa bigas, malapit na raw itong tanggalin ayon sa National Economic and Development Authority. Sabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan, posible yan sa susunod na buwan dahil panahon na yan ng pag-aani. Nitong September, naging epektibo ang price cap na nagtatakda ng forty-one pesos sa kada kilo ng regular milled rice, habang forty-five pesos para sa kada kilo ng well-milled rice.
Ikinulong sa Senado si Jey Rence Quilario o Senyor Agila at tatlo pang lider ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated. Matapos po yan ang pagdinig kung saan idinetalye ang mga alegasyong pang-aabuso sa pilitang pagpapakasal sa mga menor de edad, private army at child labor. May unang balita sina Marisol Abdurahman at Maki Pulido.
He will be ready in a while, Your Honor.
Sa tindi ng sinapit na pang-aabuso sa Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa Surigao del Norte, hirap makapagsalaysay sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs at Senate Committee on Women and Children ang mga biktimang humarap. Si alias Jane, fifteen years old, inilahad na pinilit umano siyang ipakasal ni Jey Rence Quilario, ang pangulo ng S B S I, tinatawag na Senyor Agila at nagpakilala raw na reincarnation ni Santo Niño. Kahit nanay ni Jane na may asawa na, pinakasal pa rin daw sa isang lalaki.
After sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jey Rence na pwede authorized ka ng ah, kunin or rape yung ano mo, yung ah, wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw ug di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in three days, otherwise they will be called na nag-adjust.
Adios daw ang tawag sa parusa kung ayaw makipagtalik sa asawa, ibig sabihin mapupunta sa impyerno.
Maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo?
Oo.
Sino yung taong yon?
Senior Agila.
Hindi siya pumayag, Your Honor.
Hindi nangyari. Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit.
Sige kog ingon-ingon ni Jan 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 nga. Sige sugot na diha kay bis kay ingon na nang kuan kay Ginoo na nang ingon nimo jadi paghapon ka pero di man gajud ko.
Ha?
Palagi siyang kinukulit, Your Honor.
Marami raw parusa sa mga ayaw sumunod. Ang kapatid ni Lovely Sabandal, ipinakasal kahit twelve years old pa lang. Nang hindi nakipagtalik, pinalabas ng gate ni Senyor Agila mismo at para muling makapasok, pinalakad ng nakaluhod.
Sabi niya, patatawarin ko kayo kapag mula sa gate, luluhod kayo papunta sa bahay ko. Tapos magpa-promise kayo na magpapagalaw na kayo sa asawa niyo. Kaya po yung nangyari, inopin po yung gate, lahat ng minors, napakarami po nila, ma'am. Pinagluluhod po sila. Luhod. Ang dami po nila, ma'am. Nagluhod po sila, tapos yung pong daan is lubak-lubak po, mabato po.
Nagpatotoo sa mga pang-aabuso si Mark Paisano, dating miyembro ng tinatawag na Soldiers of God, ang umano'y private army ng twenty-two years old na si Senyor Agila.
Kami yung seguridad noon. Kaya saksi ako. May na, na naman gani ko yung nasaksihan, ma'am, na ang usa ka babae midagan.
Meron, yeah, meron akong nasaksihan na yung isang babae ay ah, tumakbo. We ran after her and we dragged her, Your Honor.
Kinasal talaga siya, sir.
Ang mga bata raw simula edad lima, hindi pinag-aaral kundi tinitrain maging sundalo. Si Renz, twelve years old, pinagbubuhat daw ng mga buhangin para sa construction ng kanilang barracks.
Bakit ka ba tumakas sa kapihan?
Kay wala may eskwela sa karon bisag twelve yung edad, di pagyabog ko kibubusuhat.
Ah, wala kasi silang pag-aaral, Your Honor. At twelve na yung edad niya, hindi pa siya marunong sumulat.
Kinumpronta ng mga senador si Senyor Agila at ilang leader ng S B S I. Todo tanggi sila sa mga paratang ng pang-aabuso, child marriages at child labor. Pero nagpakita si Senator Hontiveros ng family planning form na kitang married at may isang anak ang nakalistang fifteen years old.
Senyor Agila, bakit gustong-gusto mong mag-sex yung mag-asawa? Bata, twelve years old, pipilitin mo makipag-sex sa lalaki na hindi niya kagustuhan. Kinasal mo na, pagkatapos sisiguruhin mo pa na sila mag-sex. Kung hindi mag-sex, pinapanis mo yung yung uh, bata.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, Your Honor.
Ha? Puro ka lang hindi totoo. Ano bang totoo sa'yo?
Hindi po yan totoo.
Hindi ko po magagawa yan.
Ha? Sigurado ka?
Opo, opo.
Kasi I, I don't find it, wala akong nakitang rational behind. Bakit uh, gustong-gusto mong mag-sex sila? Ha? Kinasal mo na nga silang sapilitan, pagkatapos, pa- pinapalo up mo pa na mag-sex. Uh, that's too much intrusion into their uh, into their uh, personal uh, lives.
Hindi po yan totoo, sir. Hindi po yan totoo, sir. Kahit tanungin natin yung kanyang kapatid.
Nasaan yung kapatid niya?
Nasa kapihan po.
Nasa kapihan.
Opo.
Pwede mo papuntahin dito.
Wala akong budget po para...
O ako magpamasahe.
Opo.
Papuntahin dito.
Opo.
Kaya mo?
Opo, opo.
Dahil hindi naniniwala ang mga senador, pinakontempt nila si Senyor Agila at tatlo pang leader ng S B S I na sina Karen Sanico, Janet Ahok at Mamerto Galanida. Dinala sila ng Senate Sergeant at Arms sa isang quarter sa Senado at mananatiling nakakulong hanggang magpasya ang Senado kung kailan sila makakalabas. Pag-uusapan pa kung kailan itutuloy ang pagdinig. Plano rin daw magsagawa ng hearing sa Socorro para makita mismo ang sitwasyon sa sityo. Pinayagan ding humarap ang mga leader ng S B S I sa preliminary investigation ng Justice Department sa October nine, bagamat isusubpina pa lang sila.
Sa bayan ng Socorro, tinunghayan ng mga taga-sitio Kapihan ang pagdinig ng Senado sa Socorro Bayanihan Services Incorporated. Kanselado ang face-to-face classes, elementary at high school at ilang aktibidad sa munisipyo. Karaniwan daw na matao ang bahaging ito ng Barangay Rizal dito sa Socorro kapag ganitong oras. Pero ngayon, halos wala kang makikita sa kalsada dahil halos lahat nakatutok sa isinasagawang pagdinig sa Senado hinggil sa S B S I. May mga nalungkot sa pag-contempt kina Senyor Agila.
Nalulungkot po kami, ma'am. Oh, ang maano sa amin ay nalulungkot po kaming lahat dito sa Kapihan, pero kakayanan namin.
Wala kaming magagawa sa pagka, sa, sa ngayon, pero hindi kami mawawala ng pag-asa.
Pero meron ding dating miyembro na napapailing.
Kasi mga sinungaling sila.
Habang ang nanay ng dalawang anak na tumestigo sa Senado, lumabas at napaiyak na lang.
Uwi ako sa bahay, hindi ko kaya marinig sa ginawa sa aking anak kasi masakit, hindi ko kaya, ma'am.
Habang gumugulong ang pagdinig ng Senado, nagpadala ng karagdagang puwersa mula sa Provincial Mobile Force Company sa Socorro.
We are here to augment our uh, existing uh, mobile force personnel na na-deployed na dito last week.
Wala naman daw specific threat na natatanggap ang lokal na pamahalaan ng Socorro. Pero alerto pa rin daw sila lalo't may mga ibinunyag umano ang mga whistleblower.
Sabi nga po ng mga mga whistleblower na bumaba, no, na they are trained how to Kill and to be killed.
Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman.
Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
eighty-seven days na lang, Pasko na. O heto po para may ideya kayo kung magkano na ang bentahan ng mga dekorasyong pampasko. Nasa Divisoria Live si Bam Alegre. Good morning, Bam. Ano, nagmahal ba ang presyo ng mga pamasko?
Maris, good morning! Life hack. Mm-hmm. Ito, talagang uh, abot kaya pa ngayon. No? Life hack nga dito sa mga handa na mag-Christmas shopping, eh, mas mura daw talaga yung mga bilihin ngayong Setyembre dito sa Divisoria.
Pasok mga suki, kung hanap niyo ang murang bilihin, saan pa ba ang punta? Kundi Divisoria. Tip ng mga tindera roon, mag-early Christmas shopping na dahil habang papalapit ang Pasko, nagmamahal na rin ang presyo ng mga bilihin.
Kasi pag September pa lang po, ano lang, mababa pa po bigay na. Pero pagpasok ng October yan, tumataas na. Makatipid ngayon September kasi pagpasok ng October na yan, yan. Sabado yan, Lunes yan, tataas na kami yan. Balik na kami sa mga presyo namin.
Halimbawa sa Christmas tree, sa ngayon makakuha pa ang mga ito sa ganitong presyo. four feet five hundred pesos, five feet seven hundred fifty pesos, six feet one thousand two hundred pesos, seven feet one thousand eight hundred pesos, at eight feet two thousand two hundred pesos. Pero pagdating daw ng October one, dadagdagan na raw nila ng isandaan hanggang dalawang piso ang presyo ng bawat isa. Sa ibang Christmas items, makukuha pa ang mga sumusunod sa ganitong presyo. Christmas lights na may fifty bombilya, one hundred fifty pesos. two hundred lights, three hundred fifty pesos. one hundred hanggang three hundred fifty pesos sa Christmas balls at decoration, depende sa size.
Maris, isa sa mga kalye dito sa Divisoria na madaling araw pa lang bukas na para sa mga gusto mag-Christmas shopping ay dito sa M. De Santos Street. Ito ang uh, unang balita mula rito sa Divisoria, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Samantala, unang chika pa tayo ngayong Biyernes ng umaga, mga kapuso.
It's been raining in Manila, hindi ka ba nalalamig?
Cute ang bata. Ready nang maki-welcome to my channel si Pambansang Ginoo David Licauco. Nag-launch na kasi ang maging sino ka man star ng sarili niyang YouTube channel.
Sa kanyang first vlog, special guest ang It's Showtime child star na si Argus Aspiras. Mahigit twenty-two thousand views na ang kulitan moments nila from food trip to toy shopping. Si Argus hindi rin napigil ang mag-fan mode kay David.
Di ba po ikaw yung sa Maria Clara?
Mm.
Di ba po ikaw yung si Ginoong Fidel? Ngayon po pinapanood ko na yung ano, yung Maging Sino Ka Man.
May patikim naman si Kapuso Prime Gem Bianca Umali sa upcoming horror film niyang Mananambal.
Aww.
Sa I G, nag-share ang Sparkle artist ng black and white picture kung saan nakapansin-pansin ang nakalugay niyang long hair. Sabi niya sa caption, "Katarungan." One supportive boyfriend naman si Kapuso action drama Prince Ruru Madrid na nag-comment sa post. Bibida si Bianca sa pelikulang ito kasama ang veteran actress at National Artist for Film and Broadcast Arts na si Nora Aunor.
Interesting. Hmm.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.